At kaugnay ng balitang yan, madaragdagan na simula sa Lunes, November twenty, ang mga sasakyan na pagbabawalan dumaan sa EDSA busway. Para sa detalye, magbabalita live mula sa Mandaluyong si Gio Robles. Gio, para malinaw sa lahat, ano-anong sasakyan ba talaga ang bawal at huhulihin kapag dumaan sa EDSA busway?
Cheryl, ayon sa M M D A, hindi na rin papayagan yung mga tinatawag na clearly marked government vehicles at yung mga may o yung mga may red plate. Base yan sa bagong pulisiya ng D O T R. Sa pulong balitaan kanina, nilinaw ng M M D A ang listahan ng mga sasakyan na exempted sa busway. Bukod sa mga bus na bumabiyahe sa EDSA Carousel, emergency vehicles gaya ng mga ambulansya, bombero at mga sasakyan ng P N P, tanging convoy ng Pangulo o yung may plate number one, Vice Presidente, yun yung may plate number two, Senate President, House Speaker at Chief, Chief Justice ang papayagan sa busway. Iginiit ni M M D A Acting Chairman Romando Artes na maging gabinete ng Pangulo ay huhulihin sa inilaang lane sa EDSA bar-, Bus Carousel. Kabilang sa gabinete ng Pangulo si D O T R Secretary Jaime Bautista. Paigtingin rin umano ng M M D A ang panguhuli sa mga peking protocol plates na may numerong eight. Ito yung mga plaka na ibinibigay sa mga kongresista natin, Cheryl. Samantala, simula ngayong araw, suspindido na nga o ofis-, opisyal na ang pagkasuspinde sa pwesto ni Bong Nebrija na hepe ng Task Force Special Operations ng M M D A. Sinabi naman ni Artes na hindi sila nangamba sa banta ni Senador Bong Revilla sa pagbawi ng kanilang budget, kaya sinuspinde si Nebrija at nag-public apology ang ahensya sa senador kahapon. Ayon pa kay Artes, nararapat ang kanilang ginawa para itama ang kanilang pagkakamali. Kinumpirma rin ni Artes na haharap sa M M D A ngayong araw yung driver na nag-name drop sa pangalan ng senador para patawan ng parusa na limang libong piso. Inamin raw mismo ng enforcer at Nebrija kay Artes na hindi nila nakita sa sasakyan si Revilla ng maharang kahapon. Cheryl, tatlong violation ang kinakaharap ni Nebrija. Una, yung Data Privacy Act, hindi pag-validate sa impormasyon ng kanyang tauhan doon nga sa pagsabi na si Senador Bong Revilla daw, quote and quote, yung sakay ng sasakyan na hinarang. At yung pangatlo naman ay yung pagpayag sa pagdaan ng convoy ng alleged ni Senador Bong Revilla sa EDSA busway. Cheryl, kung tatanungin mo naman ako doon sa dating congressman Na si Christopher Co na, na nagamit din yung pangalan kahapon, nakipag-ugnayan na raw siya sa M M D A para sampahan ng reklamo o matrace yung driver nga ng sasakyan na gumamit sa kanyang pangalan. Cheryl.
Mm. So again, klaruhin lang natin ano, kasi actually, Gio, paulit-ulit na itong uh, nilalabas nating balita, yung mga nahuhuli. Abay, hanggang ngayon, kahit na nasa limang libo na ang first offense, meron at meron pa rin lumulusot. Again, ulitin natin, starting November twenty, sino-sino na lang, ano-anong mga sasakyan ang pwedeng dumaan dyan sa EDSA busway?
Yun, tama ka nga, Cheryl. Hindi nga natin maintindihan kung bakit may iba pa rin tayong mga kapatid na dumadaan sa bus lane kahit na tinasa, tinaasan na yung multa. Kaya simula sa Lunes, ito na lang, Cheryl. Yung mga bus na bumabiyahe sa EDSA Bus Carousel, yung pwede lang talaga doon. Para talaga sa kanila ito, yung lane na ito, inilaan lang yan talaga para sa kanila. Kung maalala natin, nagsimula ito nung pandemic, no? Nung nagkulang yung public transportation sa Metro Manila. Kaya naitatag itong EDSA Bus Carousel. Pangalawa, papayagan yung mga emergency vehicle, yung mga ambulansya, yung mga bombero, maging yung mga sasakyan ng pulis o ng P N P. Pangatlo, Cheryl, napapayagan, yun nga, magtutuloy-tuloy na ito, yung convoy ng Pangulo, Vice President, Senate President, ito yung lima sa matataas na opisyal ng bansa, Senate President, uh, at saka yung Chief Justice ng uh, Hudikatura, Cheryl.
Mm-hmm. Any other details ukol nga dito sa nangyaring pag-name drop sa pangalan ni Senator uh, Bong Revilla? Um, napag-usapan ba na parang napaka uh, bigat naman nung ipinataw na suspension? At hindi lamang ba si uh, Colonel Nebrija ang uh, nasuspend, maging yung mga tauhan niya?
Alam mo, Cheryl, tanging si uh, Colonel Bong Nebrija lang yung sinuspinde ng M M D A. Two weeks yung isasagawang uh, investigasyon ng ahensya, Cheryl. May rekomendos-, may rekomendasyon na raw yung legal department ng M M D A kung ano magiging kahinatnan nito sa kay uh, Senator uh, or kay Colonel Bong Nebrija, pero hindi pa nagbigay ng detalye dyan yung uh, M M D A. Cheryl.
Are you saying na, okay, sinuspend siya, pero meron pang ibang posibleng ipataw pa sa kanya other than the suspension? Depende sa investigasyon ng legal department?
Sa ngayon, Cheryl, we can't say kung may mga maidadagdag pa na mga parusa kay uh, Colonel Bong Nebrija. We asked Artes earlier about that, kung ano nga ba magiging kalab- kalalabasan nito. Suspension lang ba? Ano ba? Masisibak ba siya sa pwesto? Sa ngayon, hindi pa nila yan masabi kasi mag-iimbestigahan daw talaga nila ng maigi ito for two weeks. Itong uh, pagkasuspinde kay Colonel Bong Revilla, Nebrija kasi sabi naman ni Artes kanina, Cheryl, hindi naman nila maisasantabi yung mga naiambag ni Nebrija sa M M D A. So marami silang mga pagbabasehan, Cheryl, before they can come up with uh, result nga dito sa kanyang suspension. Cheryl.
Maraming salamat, Gio Robles. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.